Alright guys, good afternoon sa inyong lahat dyan. Ayan, good morning sa Pilipinas. Ayan, madaling araw pala. Ayan. Dito yan guys, sa bahay ng kaibigan ni Mrs. Gusto niyang palitan yung ito guys. Doorknob niya kasi walang lock. Ayan. Kailangan niya ng privacy, so papalitan niya ng doorknob na may lock. So ayan, ito ang content natin ngayon guys. Simple lang to guys, pero manood kayo guys para matuto kayong magpalit ng doorknob guys. Ayan, ito yung bago na ipapalit natin na may lock na siya. Ayan. So ayan guys, manood kayo guys ha, hanggang matapos para magkakaroon kayo ng idea kung paano ito papalitan ng may safety lock sa loob ng kwarto. Okay guys? Ayan, so ayan guys. Umpisa na natin ang pagpalit ng ano guys, ng doorknob guys. So ito lang kailangan natin. Meron tayong isang set ng screwdriver. Positive at saka negative guys. Saka meron tayong panungkit na maliit. So ito yung bagong binili niya guys na ano, na doorknob. Meron na siyang lock ito. Kasi may mga bata guys. Tapos baka may makapasok. So kailangan niya ng, wala kasing lock guys. So pagka binuksan sa labas, so kahit sino pwedeng pumasok dito sa kwarto gawa ng wala siyang safety lock. So gusto niya palitan para mayroon naman siyang privacy. So ayan, umpisa na natin guys. Tanggalin lang natin yung luma. May dalawang screw pa dito guys, nakatalik sa likod. So yan lang tanggalin natin guys. Wala akong, hindi na kailangan ng mga special tools nito guys. Simpleng ano lang. Dalawang ano lang to guys, dalawang tornilyo lang siya. Ayan, sa kabila.
Nakikita nyo sa labas guys, yung kabila, tatanggal na siya. So, ibig sabihin, okay. Alright. Ayan, parang tanggal na yata. So, pero guys, kailangan nyo basahin yung manual guys. Kasi, pare-parehas lang itsura nito guys. Depende kasi sa brand. Kasi merong Wiser, depende sa brand na makukuha nyo. Iba-iba din yung proseso ng pagkabit guys. So, pinaka-importante talaga, ayan yung dalawang bolt na nagkukonect nun sa ano, kabila. So ayan guys, ayan, tanggal na yan. Ayan, tanggal na siya. Ayan. Ayan, ito yung itsura niya. Ayan. Ayan yung butas niya. Ayan. So kailangan guys, unang tip guys, magbasa kayo ng manual. Ayan. Bago kayo mag-install guys, kailangan nyo ng manual. Magbasa kayo ng manual. Dalawa to guys, French ang kabila. French na language at saka English. Kasi nasa Canada tayo, di ba? So ayan, sasabihin dito kung anong tools na gagamitin. Ayan, sasabihin niya dito guys. So kung saan mo ipipwesto, kung saan siya nakaposisyon. Nandito lahat guys. So sa mga baguhan guys, importante itong manual. Babasahin nyo talaga ito bago kayo gumawa ng action. Kasi minsan hindi nyo, eh ako guys, kahit hindi na magbasa nito kasi trabaho ko to, kaya kumbaga hindi ko na, kayang-kaya ko na kahit walang manual. Pero sa mga baguhan guys, kahit anong gagawin nyo guys, kung hindi kayo sigurado, magbasa kayo ng manual guys. Eh, English naman to, tsaka ano, kung sa Pilipinas mayroong Tagalog English yata. So ito, ayan, importante. Yan ang pinakauna nyo guys bago kayo gumawa ng ano. So ito guys, naiiwan kasi may mga posisyon kasi ito guys. Ayan. Yung mga ano, kung nakikita nyo dyan sa butas na yan. Itong ring, yung parang mga butas na ito, nakaposisyon yan talaga. Kasi pag hindi yan nakatama posisyon, sablay yung hindi mo may kakabit yung kuan. Pero guys, Oh, katulad nito guys. Katulad niyan, oh. Mayroon siyang arrow. May arrow siya pataas. Ayan, kung makita nyo, ito, may arrow siya dyan, arrow dalawa. Ibig sabihin, pag ganyan siya, hindi siya pwedeng paganan. Hindi pwedeng pababa yung arrow. Kasi, hindi siya magtugma doon sa dalawang parts na papasok. Okay, gets nyo guys? <laughs> Sana get nyo guys. <laughs> Parang gulo ng explanation guys, ha? <laughs> So, yan. Tapos ito tatanggalin natin to guys. Ito yung kasi sa luma, tatanggalin natin yan. Ayan, kung makikita nyo guys, ibang klase naman to. May pin siya dito. Ayan, may pin siya dyan. So, lahat ng mga yan guys, iti-check nyo. Ay, may arrow din yan guys. Ayan. Ito China made to guys, oh. Walang ano. <laughs> China kayo. Walang brand to guys. <laughs> Ayan, wala siyang arrow guys, oh. Ah, mayroon pala guys. Ayan, mayroon. Maliit lang masyado, hindi mo makikita. Ayan, importante din yun guys. Kasi guys, kung anong mayroon dito guys, nandito rin yan sa manual. Kung anong nandyan, nandito rin sa manual. So, ayan, makikita mo. Nandyan may arrow kung saan mo itatapat. Ito, itong A. May babasahin mo lang guys, numbering 1, 2. Nandyan yung step by step kung paano mo ikabit yung ganito. Ayan. So, di ba, wala na. Okay na, natanggalan natin guys. So, ngayon, tatry natin yung bago. Try natin yung bago. So, ayan, may arrow guys. So, ayan, arrow niya pababa. So, ilalagay natin. Ayan. Ayan. Pero bago mo ano guys, i-ano mo muna. Ita-try mo muna. Ayan. Ito kasi may kasamang ganito, parang bracket. Hindi mo na siya kailangan ngayon guys kasi nasa loob naman siya ng, nasa loob siya ng bahay. Pero pag sa labas, kailangan mo to, yung tinatawag, kasi nasa indoor door to, nasa loob ng bahay. Hindi mo na kailangan itong bracket. Kasi yan yung magkukuhan dyan. Gaganyan. Pwede mong ikabit siya, pero i-make sure mo na hindi siya tatama dito sa kaparehas niya. So ayan, hindi natin kailangan yun guys kasi nasa loob naman tayo. So ito na lang gagamitin natin. So makikita mo may arrow, ayan, pababa. So ibig sabihin, at saka may sukat siya guys. So 2 and 3/8 and then 2 and 3/4. So pasok ko yan guys. Pasok ko yan guys, oh. Ayan. Di ba? Tapos check it, i-try mo lang. Ganyan, okay, sakto. Tapos Kailangan lang i-straight mo lang siya guys. Straight. Ayan. Tapos ito yung sa labas. Ayan, ito yung sa labas na parte. Kasi ang sa loob, ito yung may lock. Ito yung may lock kung saan dyan sa loob yan. Kita mo guys, free siya, iikot siya ng iikot. Kasi hindi pa natin nakabit yung parts. So, lahat may screw na yan kasama guys. Ito na yung mga screw niya. Pag bumili ka, kasama na yan. Isang set na yan. Nandyan na yung mga screw. Kung ano pang i-chichi dyan. Nandyan natin. Ito yung mga screw niya. Ayan. Kasama yan lahat. So, madali lang. Sasabihin din sa'yo dun guys kung anong tools ang gagamitin. Kaya, kayang-kaya nyo guys. Kahit kayo lang guys. Kayang-kaya nyo. Basta siguraduhin nyo lang na magbasa kayo ng manual muna. Sa mga hindi sigurado ha. Yan, so ayan, ganyan lang guys. May mga butas dito. Ayan. Ipapakita ko pala. Ito yung gitna. Ayan guys. Ayan. Tapos isushoot niyan dyan guys. Ay, malaki yung daliri. Isushoot niya yan guys. Ganyan. Ganyan ang itsura niya. Ayan. Ipapasok dyan sa gitna. Ayan. Nakikita nyo. So, pagbaliktarin mo siya guys, hindi siya papasok. Ayan, kita mo? Hindi siya mag, ano, kasi baliktad. So, ibig sabihin, sundin mo yung arrow dito. Para pag pinasok mo, ganyan yan. Sa labas ko lang to ha. Tapos, ganyan na yan. Ito naman yung sa loob. So, ang sa loob, is, kumbaga, i-line up mo lang yung butas dito sa screw. Ito, ayan, dalawang butas sa screw. I-line up mo lang dyan. Tapos ito, may butas din siya na square para din dito. Shoot mo lang siya dyan. May tinggil dyan guys. May tinggil dyan <laughs> sa loob. Ayan. Ganyan niya itsura guys. Sa labas. Kung sa labas ha. Sa labas ng pinto. Ayan. Ganyan itsura niya. So ngayon, tas dito yung screw niya. Ayan. Screw niya. Dalawa lang. Tsaka ito. Pag pinasok mo dyan ngayon, okay na yan siya. Kaso, pero hindi okay ha. Kasi wala <laughs> dito. Dapat dito sa... <laughs> So ayan. Tatanggalin ko guys ulit. Ayan. Babaklasin ko. Babaklasin ko yung gitna. Ganyan. Okay. So ngayon, ikakabit na natin dito sa pinto. Ayan. I-try mo lang na lapat yung ano natin. Ganyan. Tapos straight yung loob.
Yan. So, una ang sa labas. Ngayon, kinakagat ko yung screw guys, para kasi mas malaki ang tiyan ko guys. Pinahirapan akong yumuko. Kaya nga may bangko ako dito eh. <laughs> Tamad style mo guys. Tapos yan, isushoot ko lang sa likod. Makikita mo dito sa labas guys. Yan. Shoot mo lang dyan. Kung saan yung butas. Yan. Tapos kukunin mo ngayon yung dito. Ayan. Tapos ngayon yan guys. Free siya, umiikot siya guys oh. Ayan, umiikot-ikot siya. Pero pag na-shoot na dito yung ito, mayroon ditong maislat yan sa loob na doon lang siya tatama. Once na na-shoot na yung slot dito at saka ito, hindi na siya mag-freely ikot yan. Dalawa na lang move niyan, back, clockwise at saka counterclockwise. So, try natin ha. Hanapin nyo lang yung parang slot niya guys. So, yan. Ayan, di ba? Pero, ayan, ito yung butas. Ayan. Tatapat mo yung butas. Pinahirapan ako yumuko guys. Kaya, kukunin ko na dito yung ano ko. Ayan. Ilagay lang yung dalawang screw natin yan guys. Ito guys, kahit wala kang special tools guys, okay to guys, kaya itong gawin. Pero kung meron ka namang special tools, yung ano, yung drill, impact, mas mabilis. Pero kung wala ka naman, kaya ito lang gamit ko ngayon guys, kasi alam ko walang mga ganun guys. So, yung basic basic lang ang gagamit, ituturo natin para yun din yung ano lang yung available na tools na nasa inyo. Siguro naman meron kayong mga kuan eh, negative or positive screwdriver, sa mga ganyan. So, ayan. Posibleng wala kayo dyan, di ba? So, ayan. Naipasok ko na yung isa. Hindi ako marunong magpasok masyado guys. Pasensya na kayo guys. Hindi kasi ako chicks boy guys, kaya <laughs> hindi sanay sa mga butas guys. <laughs> Joke lang. <laughs> So ayan lang guys, continue lang. Medyo habaan lang yung pasensya nyo guys kasi medyo mahaba yung screw dito.
Higpitan mo lang konti guys. Huwag mong isagad muna kasi i-check mo pa. Tapos, ayan, nakabit na guys. At least medyo mahigpit na konti. Kasi, saka mo na i-final higpit yan guys kapag talagang gumagana yung lock mo. Tapos tayo na, isarado. Ayan guys, nakabit na natin. Yan, na-lock. Tapos, lock natin. Boom. Oh guys, kita nyo guys, hindi na bubuksan guys, oh. Oh. Mayroon na siya. Pero pag nirelease mo yan guys, bukas na yan. Ngayon, ang problema, ako kulok may susi siya. So, ganun lang kasimple guys. Very simple guys. Oh, lock mo. Oh, hindi mo i-lock, buksan mo, di ba? Kita mo guys, oh. Lock mo. Buksan mo. Balik mo. Ano mo, i-lock mo. Hindi na yan mabubuksan guys. Wala na makakapasok dyan guys. Kahit ang makakapasok lang yung may susi doon sa labas, yung may-ari ng kwarto. So, ayan guys. Ganun lang guys kadali, di ba? Ngayon, check mo kung mahigpit na siya para i-final mo na higpit.
Kasi ano yun eh, yung mga drinks guys na may ano, iba-iba yun eh. Acid niya, magaan.
Huwag din sobrang higpit guys kasi pag nasobrang higpit guys, hapit din yung parang hirap itong kasi parang pag sobrang higpit naiipit yung loob niya. Mahirap, may tendency guys na medyo matigas ang pag-iikot mo, ganun pagpihit. Ayan, medyo matigas. So, sa katagalan masisira siya. Kumbaga, pero walang nakalagay na torque dito guys sa manual, walang nakalagay kung sobrang higpit o ano. Kumbaga, common sense mo na lang na wag yung sobrang higpit, wag naman sobrang luwag. Kaya nga i-check mo siya, di ba? Ayan. So, ayan guys, oh. So, ayan na guys. Simple lang yung tutorial natin ngayon guys. Basic guys, pero napaka-importante guys kasi sa bahay nyo. Lahat naman tayo may sariling bahay, di ba? Kahit yung mga kulungan nyo ng baboy guys, pwede nyo lagyan ng ganito. <laughs> Ganito guys, <laughs> lock. Para lang matuto kayo. Practice ba? Practice. So, ayan guys. Bubuksan natin. Ayan. Sarado ulit. Lock natin guys. Wala na. Oh, lock na yan guys. So, Diba guys? Napakadali guys. Ito lang ang gamit guys. Ayan. Ito lang ang gamit guys. Isa lang. Ayan. Wala nang iba. Yun lang. Madadali nyo na guys. So, ayan guys. Salamat sa inyong panonood dyan guys. Sana ay mayroon kayong natutunan sa ating tutorial ngayon ng pagpalit ng doorknob ng mayroong lock. Ayan. Ayan guys. Sana ay manood kayo guys at mayroon mag-upload ako ng mga importanteng tutorial guys na kakapulutan nyo ng aral, okay? Ayan guys, salamat sa inyong lahat. Have a good Sunday sa inyong lahat. Good weekend. Bye guys.